Biyahe tayo ay mga idol. Punta ako sa aming get together ng mga classmate dito sa Eco Bay, Vera Bay Eco Resort sa Aliaga, Nueva Ecija. Ito, malapit na tayo, wala na isang kilometro.
Darating ka pagkaraan ng 300 metro.
Ngayon ko lang ako napunta sa lugar na to eh. Kaya nag-Waze pa ako. Ayun, nakakita ko na. Ayun, Vera Bay Eco Resort.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Ayun, mga idol. Vera Bay Eco Resort, Camp, Swim, Resort, Relax, San Estacio, Aliaga, Nueva Ecija. Ayun na, nadinig ko na idol mga tugtugan. Ayun na yung aking mga classmate.
Nahuli na ata ako. Ha?
Ikaw ang pinaka-una.
Ganun ba?
Ano ba?
O ngayon, mabubutbut ka kamamano.
Ha?
Mabubutbut ka kamamano sa dami natin.
Ay, eto pala si...
May bakante ba upuan doon?
Ay na lang kamo, gano'n. Ay na lang.
May bakante upuan ka muna pumunta ron.
Ay,
Eh, teka muna, ayaw mo muna akong tumayo rito.
Ano ba? Hindi nga, maupo na kita eh.
ay muna kamo.
Maupo na kita.
Bata dumating, nagmamano eh.
Classmate. Aba, ito na, sinabi ko na ikaw ang bida rito eh. Ako magaling dito eh.
Ah, eh, hinintay kita mate eh.
Ay, bakante ko upuan, huwag ka na kaya sasampa.
Ayan, dyan. Hindi, ito naman.
Bakante ko upuan, oh. Naghihintay sa'yo. Ayun, oh.
Ay na lang kasi kamo kasi.
Tagal kitang di nakita.
Ay, yun ang hirap sa'yo.
Ah, miss.
Hindi.
Bakante ko upuan na yan, oh.
Salamat sa concern nyo.
Bakante ko upuan, doon ka, pumunta.
Na-miss ko eh.
Ah!
Oo nga.
Eh, rin na.
Eto,
Nung makita ko, kala mo nakakita ng tuta.
lagi kita tinatanong sa kanila, alam mo ba?
Hello, salamat.
Ayun.
Ayun si Pangulo natin, ayun, si Pangulo natin.
Ayun nga, si Pangulo, talagang hindi pwedeng mawala.
Oo. Hindi, alam ko rin naman. Yan naman always present yan.
Di ba? Ha?
Kahit late yan.
Ah, sige, mamaya.
Kumain ka muna. Before anything. Oh, kumain ka muna. Or merienda, yun, oh.
Mamaya, mamaya konti.
Dito walang bisita tayo, di ba? Lahat tayo, yun, oh. Atin ito, yun, oh.
Nakita ko na yung mga post, kaya ako na sumaglit eh. Nakita ko na ako, nakapost na ako.
Ah, salamat. Wala.